Magandang araw po sa ating mga kababayan. Nandito tayo sa Wheel Power Auto Parts Repair Services o Service dito sa Bayan ng Boac. At uh, eto, uh, may kailangan lang kitang ipaayos, ano, kaya kita ay nandito. So dito sa kanilang uh, shop, ano, Auto Parts Repair Service, baka may mga kailangan kayo na ipaayos sa inyong mga sasakyan, camber alignment, uh, itong uh, pagpapalit ng mga gulong, among others. Tapos change oil, aba dito, murang-mura po dito ang uh, serbisyo sa Wheel Power Auto Parts Repair Service. Ito ay dito sa may katapat laang ng Total. Dito sa Isok ito, ano, Isok. Isok. At Tampos pala, sa Tampos. Mamaya kapanamin natin yung may-ari. Oh, so, ito yung meron dito sila, mechanical, overhauling, under chassis, car aircon, tire, transmission, dialysis, diagnose, scanning, computerized wheel alignment, wheel balancing, and disc and refacing. Yan. Ito. So, ang kagandahan sa kanila, meron silang platform. Ayan. Pakita natin. Diyan yung sasakyan. Uh, pinapaayos natin. May mga gulong din silang available dito. Iba't ibang uri ng gulong. Kung hindi naman available, ito yung tinatawag na ano, ito yung ano, ito yung tinatawag na uh, anong tawag di? Uh, camber alignment. Yan. Meron na din dito sa Marinduque. Ito, camber alignment ang tawag. Yeah. Ano, machine na ang gumagana diyan. Yan. Pakita natin. Anong difference? Ano po ang ano? Ito, machine.
In, in between lang.
Parang inalagyan laang ng ganito sa gulong and then ma-check na kung uh, may problema. Maalaman natin doon, dapat ay zero zero po ba dapat yun?
Hindi. Ah, nasa dapat um, ang ang ano kasi niyan, ang ano yung naka-green.
Mm-mm.
Yan ang ah, tolerance.
Tolerance. So sige, mamaya natin. Masyadong technical yan. Pero maliban dyan, si engineer kasama natin. Hi, engineer! Yan. So kasi dito ang, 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 anong oras po bukas ito?
Ah, usually nagbubukas kami dito is, ang office hour namin is eight to five.
eight in the morning up until five in the evening, in the afternoon. Ano-ano po ba yung mga ino-offer na services nyo dito?
Ah, marami kaming ano dito.
Mm-mm.
Ah, kagaya ng mga pangilalim, tire and replacement, ball joint.
Mm-mm.
Tapos meron pa kami dito na Automatic tire changer. Yan.
Ah, okay.
Yan.
Ang dami na ring machine, parang Maynila na rin, ano po. So yung mga balancing.
Ito yung aming balancing. Wheel balancing.
Okay. Yung mga kayang gawin, yung mga, yung dating yung inapagawa sa Maynila, kayang-kaya na dito sa Power Wheel. Ano po? Oo. Ito, ano pong tawag dito sa machine na ito?
Yan yung wheel balance.
Wheel balancing. Yan.
Ito yung rotor disc refacer.
Okay.
Pagka yung rotor disc ay tumama na, tulad nito.
Mm. Ay, grabe yan, ano?
Ha?
Oh. Yan, ginagawa ninyo yan.
Yan. Kailangan ng i-reface.
Okay.
Dito yan ilalagay.
Okay. Meron din po ba kayo ditong, ano, change ng tires? Pagpalit ng gulong. Ah, ito.
Ito yung automatic tire mounter.
Automatic. Oo. Yan na.
Ito yung tire mounter.
Ito, ito, ito. So, kayang-kaya na dito uh, sa Power Wheel na matatagpuan sa Barangay Tampus, Boac, Marinduque.
Tampus.
So, meron din sila, alam niyo po, ang change oil dito, masasabi ko talaga mura. Uh, dahil ito yung ating ano, sasakyan, eh napa-change oil na natin dito. At uh, as compare sa iba, maganda, napakaganda talaga ng service. And tsaka machine na rin po yung nagamit, ano, doon na lang inalagay din sit.
Oo.
Naga.
Ito yung ano, ito yung sa automatic transmission.
Okay.
Kung magpapalit ka ng gulong, ano, mahina na ang performance, dialysis.
Oh, parang ano rin, ano, pan-dialysis, parang tao rin, ano.
Pang dialysis.
Pag mahina na ang atay, kidney, na bato.
Dinadialysis din. Mm.
Oo, inadialysis na rin.
Yan yung pang-dialysis ng transmission.
Oo, nga ni ano. So dito ho, uh, ma- marami ditong mga services na gusto niyo pong i- uh, kung kailangan ng mga sasakyan ninyo ng serbisyo ng Power Wheel, aba, eh magtungo lamang po dito sa may Barangay Tampus, Boac, Marinduque. Bukas sila mula alas otso hanggang alas uh, singko ng uh, hapon. So motor, ah hindi, kasi nakita ko may mga motor doon sa mga empleyado.
Ay, hindi kami tumatanggap ng motor. Service yun.
Oo. Oh, service, ano pala yan, motor cycle. Tapos mga na-lift din, ano, oh, may mga pang-lift din sila.
Oh, ito yung lifter.
Pang-change oil.
Pang lifter.
Yan. Ah, ito yung pang-lift. Oh, yan.
Ito yung pang lift ng sasakyan.
So, na-lift, nataas na. Yan. Automatic na rin. Ah, hindi na rin pahuhuli ang Marinduque pagdating sa ganitong mga services kung kailangan natin ng uh, ipaayos yung ating mga sasakyan. Ano po, engineer? Yan.
Yan. So, napakaganda. Tapos may ilan yan? Mga dalawa? Dalawa yung ganito nila. Parehas po ng function ito. No? Ito at saka yun po, ano, parehas lamang. Okay. So, ito, mga kababayan, uh, ang ating... Tsaka, nandito na rin po yung mga halimbawa. May mga kakailanganin kayo na mga equipment o iba pang mga pangangailangan ng inyong sasakyan, uh, parts, auto parts nga. Eh, pwede naman po kayo ditong magbumili. At the same time, kung kailangan po nilang i-pre-order ito sa Maynila dahil hindi available dito, aba, eh, mabilis din lamang po nila itong ma-order dahil kinabukasan, nandito na.
Nandito na.
Oo. Mabilis nyo lang, one to two days, nandito na. Ito yung kanilang customer service. Puntahan lamang natin. Ito yung kanilang customer service. Yan. Dito, hello! Hi ka sa vlog. Naka-live ako sa Marinduque News. Yan. Okay, at ito yung mga mababa- mab- mababait na staff, oh. Mga nakangis habang nagawa. Yan. Ito, kausapin natin si Sir. Sir, harap po dito. Ito ang may-ari. Kaya kailangan natin itong kaibiganin. Yan. <laughs> Sir, imbitahan mo naman ang ating mga kababayan na kung may kailangan sila pagdating sa serbisyo ng uh, mga sasakyan, aba, eh dito na magtungo sa Power Wheel. Auto oh, Will Power pala, Will Power.
Willpower, willpower.
Ah, Will parang si Kuya Will lamang ano. Will Power. Kanina pa ako Power Wheel ng Power Wheel. Will Power.
Try, try po ninyo yung serbisyo namin, uh, pati sa mga pyesa we can provide.
Mm, ang pinakamaganda dito kasi nakapanayam ko si Kuya kani-kanina bago kami magsagawa ng camber alignment ang tawag po dito ano.
Yeah.
Yeah. Eh taga rito pala, lehitimong taga Balanacan si Kuyang Ruel.
Yes, uh, graduate ng Marinduque State College din.
Oo. So, ayun naman pala, graduate ng Marinduque State College. Anong batch po kayo sa M S C?
Uh, batch ninety, ninety.
Nakaka-proud naman dahil uh, sabi nila nahuli ang Marinduque pagdating sa mga ganitong mga equipment na nakikita natin dito. Pero uh, may ganito tayong serbisyo at uh, ang pinakamaganda dito, yung presyo ninyo ay talagang serbi, uh, presyong pangkababayan.
Ah,
Okay, so ito, imbitahan niyo naman po yung ating mga kababayan na, ipa, teka muna, medyo technical pala itong ginagawa natin. Ano po bang ginagawa natin dito sa sasakyan na ito?
yeah, tinatama natin yung camber mo, even this uh, caster.
Okay.
This caster is uh, tire, uh, uh, ano, tire incline, uh, ano, ta, forward and uh, forward and outward tilt of gulo, ano. Yung camber ay forward, ano, uh, ano ba tawag dito? Inward, outward tilt ng gulong.
Yung pagtaas sa positive, negative. Then, yung caster is uh, forward and backward tilt of ng gulong.
Okay. Medyo technical, hindi ko naintindihan.
Paghatak. And this one is two in, two out.
Okay. So,
Ito yung magpapadiretso uh, ng gulong mo para hindi siya kumabig.
mm-mm. Oo. And then machine na yung gagana dyan. Parang kinakabitan lamang ng mga x-ray. <laughs> Hindi, ano matawag dyan?
Ah, aparato. Ah.
Aparato. Yan, mga aparato. And then, uh, syempre, sa tulong ng ating mga masisipag, hi naman dyan sa ating mga masisipag na mga staff. Oh, ayan. Baka, baka, baka nadidetect tayo. Di ba mayroon yung sensor? Tama ba ako?
Wala.
So, wala naman. Baka naka-apekto.
And then,
So, yan. So, ang camber alignment dito, magkano po?
camber alignment natin is uh, for, uh, ano, one thousand lang.
one thousand lang.
Uh, kung wala namang problema ang camber natin, four hundred lang ang alignment natin.
Ah, talaga baga. Yun, oh. Nakakatuwa naman. So, presyong Banawe.
Presyong Banawe talaga ang presyo rito.
At uh, sa ating din pagtatanong, sa ating initial na panayam kay Kuyang Ruel, eh, meron siya palang mga shop dyan sa Banawe. Pero pag-usapan natin yan mamaya dahil gusto ko magpaikot muna kanya dito sa kanilang, gaano kalawak itong, uh, medyo malaki rin po ito na.
Yeah. I think at least uh, almost four hundred square meter.
Oo, for almost four hundred square meter. Andyan yung mga, ano, mga, eto kung kailangan nyo po ng baterya, oo, dito, tapos mga gulong available dito.
Battery, Mega Force. Meron din tayo mga gulong na gulong.
Mm-mm. Ang pinaka-importante po dito kasi minsan hindi rin available yung iba, ano.
Oo.
So kagaya nung sa, sa dito sa sasakyan, hindi available, bihira yung ganitong sukat.
Pero kinabukasan, nandito.
Kaya pero kinabukasan pwede na, bakit kanyo? Kasi pwedeng mag-pre-order. And then the following day, the following day, eh, andito na.
Andi dito. Darating dito.
So, agad-agad makikita nyo rin yung price at sasabihin din po sa inyo yung price. Uh, I would say, kasi nagpa-change oil din po ako dito, di hamak na mas mura talaga dito sa Wheel Power na matatagpuan sa barangay Tampus, Boac, Marinduque.
Wheel Power. Campus.
Nakalimutan ko pala kanina kasi inatry kong tumaw, uh, maghanap ng contact number. O ano ba ang contact number nitong uh, ano na to, nitong shop po ninyo?
Ang contact number dito, may landline to eh.
Landline, oo. Yung nahanap ko sa Facebook, wala akong makita.
Hmm, puro lang uh, nasa Facebook, I think, lang mga number ko eh.
Mm-mm. Ah, okay. Sige, we'll, we'll check din again doon yung ano, yung kanilang. Pero bukas po sila mula alas otso ng umaga hanggang uh, alas singko ng hapon.
five ng hapon.
Ang pinakamaganda po dito, ano, kasi asa, kagaya ng nabanggit ko nga kuya, ito hindi pangal, ito yung pang, pangatlong beses ko na pagtungo dito at pag-avail ng inyong serbisyo. Ang natutuwa ko dito, marami o ilan sa kanila, mga kababayan natin, dating nagtatrabaho sa kabila.
Hmm. Sa Banawe.
Pero dahil sa binigyan nyo sila ng pagkakataon at oportunidad, uh, dahil dito sa pagtatayo ninyo ng ganitong negosyo, ay kasama na nila ang kanilang pamilya at dito na sila nagtatrabaho.
Yes.
Hindi na kailangang lumuwas pa, lumayo pa.
Lumayo.
Dahil nandyan sila ngayon, nabigyan ng trabaho nitong ating kababayan.
And take note, uh, those guys is uh, receiving uh, Manila rate.
Mm. Wow, wow, pinakamaganda. Oy, maraming salamat po sa nag-send ng stars, ha. Wow. Oh, Take note daw, sabi ni uh, Kuyang may-ari nito, ni Kuya Ruel, they are receiving daw the amount similar na natatanggap ng isang empleyado sa Maynila.
In Manila.
So Metro Manila rate. So congratulations ho sa ating mga masisipag uh, na mga uh, trabahante na ito. So eto, may mga gulong din po dito uh, na inuo, meron na binibenta. Tapos yung kanilang pag-change ng oil dito, ano na rin po. Uh, machine na rin po yung nagamit.
Hmm.
Oo. So natutuwa tayo dahil may mga ganito na unti-unti na po tayong, unti-unti na nagkakaroon ng development ang ating lalawigan sa pamamagitan ng mga kagaya ni Kuyang Ruel na nag-i-invest sa Marinduque at nagtitiwala sa kakayahan ng ating mga kababayan. Okay, imbitahan mo po sila na dito magtungo sa Wheel Power.
Ah, iniimbitahan ko po kayo lahat na kung gusto niyo subukan, ah, hindi naman kami magaling pero bibigyan namin sa inyo yung best na magagawa namin para sa ikatutuwa ninyo at ikagaganda niya yung sasakyan.
Mm-mm. Yan. So, yan ho ang uh, may-ari nitong uh, Wheel Power na ito na matatagpuan naman dito sa bahaging ito ng bayan ng Boac. Ito'y katapat laang ng Total, kung inyo pong makikita yan. Tapos ay, ito lang po yan, no? Yan lamang po yan, malaki. Kaya very easy. Kung galing po kayo ng bayan ng Boac, nasa left side, left side. Yan, left side. Yan. Pag, pag ano, nag-camber alignment, yan naikot muna nila. Di ba? Kuyang Ruel, di ba pag nag-camber alignment, naikot muna nila yan at check muna.
Ah, check pa nila yan.
So, ah, check muna. Ah, ensure na okay ang sasakyan bago ipa-drive dun sa may-ari o dun sa driver noong sasakyan.
Para, para panubigan niya.
So, ganyan po pinapanatili ang safety ng kanila pong serbisyo dito sa Wheel Power. Alright, so ako po si D J Myong, Romeo Mataak Junior ang inyong lingkod. Nandito po muna ako sa Wheel Power at uh, kailangan natin kasing ipakita ho yung ganitong mga development na mayroon sa lalawigan dahil sila po'y nagbibigay ng oportunidad, trabaho para sa ating mga kababayan. So congratulations sa may-ari nito na taga Balanacan daw. Oo, so natutuwa tayo dahil talagang tubong Marinduqueño at graduate sa Marinduque State College. Yan, si Kuya Ruel. Yan, yung nakatayo na yan. Okay, so ako'y pansamantala munang magpaalam mga kababayan. Mag-ingat po kayo palagi. Yan. Special shoutout kita sa cashier nila. Kahera. Yan ang kahera nila. Okay. Okay. Ito, dito ginawa yung camber alignment. Yan. Diyan ginawa yung camber alignment. Alright. God bless everyone. Love lots, Marinduqueño.